Alam niyo mga mi, isa sa wag na wag niyong kakalimutan kapag kayo ay <laughs> inutusan ni amo na mamili <laughs> or pumunta sa isang lugar na mayroong ipapapick up, <laughs> wag na wag niyong kakalimutan magbitbit ng lagayan <laughs> o yung pouch, trolley, or kung kunyari isang piraso man lang yung bibitbitin niyo, <laughs> magdala kayo at least kahit na yung <laughs> eco bag. Diyos na yung Marimar. Tingnan niyo nangyayari sa akin ngayon. Oh. <laughs> Bit-bit ko isang piraso. <laughs> Gustong gusto ko talaga pagiging tanga ko. <laughs> Diba? Bit-bit ko isang pirasong mangga. <laughs> Eh, lahat dito may bit-bit yan silang mga ano, <laughs> may, may bit-bit yan silang mga eco bag, ano, mga lagayan. Kasi syempre, expect ko naman mga mi, may lagayan na ibibigay at least kahit yung supot lang. <laughs> Wala pala. Wala palang binigay. Ganto lang oh. Bit-bit ko siya. <laughs> Ay nako. Talaga naman oh. Sino ba mag-aakala guys na hindi ka bibigyan ng plastic eh? Isang piraso lang man yan oh. So hindi na ako nagdala ng eco bag. O, anong nangyari yan? Isang piraso. <laughs> Isang piraso binitbit ko. <laughs> Tagam talaga. Ay, dito na nga ako mag-aray ko. Dito na nga ako mag- mag-exit. <laughs> Nakakahiya magbitbit. <laughs> Nakakahiya magbitbit doon sa ano. Ay nako. Push, push, push. Oh. Ah, Diyos mio, Marimar. Wag na wag niyong gagawin tong ginagawa ko. <laughs> Huwag niyong gagayahin, masisira ang beauty niyo. <laughs> Nagbitbit ng isang pirasong mangga. Eh, oh, ay nako, nakalimutan ko na nga halos pick upin ito. Tapos, oh, walang madaanan, dito tayo. Kalimutan ko na nga siya halos pick upin. Di pa ako nagdala ng ano, ng lagayan. Kasi naman, sino man mag-aakala mga mina, hindi ka, na hindi nila ilalagay sa supot ito. Eh, isang piraso lang naman kasi. Hala! Papalayo pa ako, kakaikot na, nilintian niya. Oh, buhay nga naman. Ay, nako, O P Mall. Tamo, laki ng mangga. Ano to? Parang apple mango yata ito.
Ayan. Apple mango yata ito. Apple mango ba ito? Ewan ko kung anong klaseng mango ito. Ayan oh. O, di ba? <laughs> Isang pirasong mangga, binitbit. <laughs> Ay, naku, Mabel. Ano ba yan? Ano ba yan? Hmm, sarap maging tanga. <laughs> Hmm. Ang sarap maging tanga. Okay lang, di ba? Proud naman, <laughs> mangga naman bit-bit natin, <laughs> hindi naman, hindi naman kung ano-ano eh. Para lang nga tayong ano, ewan. <laughs> Ay, nako. Talaga naman, Mabel. Siya, bye-bye na mga kumarites. That's all for today's katangahan video.